Gusto ko yan!
Ano ang naririnig ko? May gustong kumain? Ang chef ay halos darating na para sa pagsagip.
Walang makakapagpakain sa apo na kasing husay ng sariling lola.
Ito ay...
Nagugutom ka ba? Ililigtas kita!
Ano yun?
Gutom na ako! Gusto ko ng masarap na pagkain! Simulan natin sa isang madali. Lutuin mo ako ng mga french fries!
Madali lang. Gagawin ko na. Gusto ko lang matutong magluto.
Ikaw.
Habang ang lahat ay nagbabalat ng patatas, mabuti pang initin ko na ang mantikilya. Sa totoo lang, hindi ito kailanman marami. Ayos, halos kumukulo na ang mantikilya, ibig sabihin ay oras na para ibuhos ang mga handang hiwa ng french fries. Tigil! Tumitilamsik!
Hindi ako nagre-record.
Tulong! Anong ginagawa mo? Dahil sa'yo, muntik na kaming matalsikan ng kumukulong mantika. Ang mantika ay dapat ibuhos ng maingat. Pagkatapos, iprito ang mga patatas ng pantay-pantay. Hiwain mo. Walang mahirap. Sige. Oh, handa na ang french fries. Kaunting sarsa na lamang ang kailangang idagdag.
Makikita kita pagkatapos ng laro.
Kita tayo!
Fries? Aham by query is way is hawing ordinaryong pritong patatas. And I wanna include the French fries.
Mahal kita.
Pero hindi yun. Ngayon kaway ko include the delicacy mula sa ordinaryong patatas. Kailangan ko ng bacon, ilang sauce, at syempre matamis na romero.
Magkita tayo sa lalong madaling panahon.
Ang bango! Oh, hindi ko pa nawawala ang lahat. Bakit hindi gumamit ng marmalade na patatas? Sabi nila kung isawsaw mo ito sa strawberry syrup, mas magiging masarap pa ito.
Magsisimula akong subukan sa gitna ng mga patatas. Lola, napakaganda nito.
Alam ko.
Ay, yuck! Hindi ko gusto ang rosemary. Pasensya na, Madam Chef, pero hindi ko ito nagustuhan. Pero pinahahalagahan ko ang ideya ng marmalade na patatas. Kuya, magaling ka! Ngayon hindi ko alam kung sino ang pipiliin. Hayaan mo na, Lola.
Hurrah!
Ah, sa podcast ito, mas mahirap ang gawain ito. Kailangan mong magluto ng sushi.
Tara na! Matatapos din ito!
Ayon sa pinakamainam na recipe.
Ano?
Sushi? Sushi? Oo, wala akong ideya kung ano ang sushi sa probinsya. Ano yon? Gagawa ako ng sushi na hindi mo inaasahan.
Boring yung sushi. Sa aming VSU, ang sushi is very out yung candy. Sa halip na cream cheese, magkakaroon ng masarap na whipped cream sa loob. At syempre,
Gummies.
Naku! Perfecto. Huwag natin kalimutan ang chocolate syrup.
Is free kariliwiling ideya. Marahadari ko ng sushi kagad. Ang mahalaga ay maingat na ulitin ang ginagawa ng chef. Wala pang komplikado. Walang komplikado. Kaya tingnan natin kung gaano karumi ang sushi mo. Pwede rin akong magdagdag ng sarsa.
Napakatalino ka nanging mag...
Ano yan? Avocado? Ang pinakamahalaga ay i-twist ang lahat ng perpekto na tiyak na hindi mo magagawa, Lola. Tada! Halos handa na ang perpektong sushi.
Nakakatakot! Sa tingin mo ba talagang pangit ang sushi mo?
Ano na sushi sa salmon. Ang mahalaga ay magdagdag ng maraming isda na hiwang malalaki. At hindi natin dapat kalimutan ang toyo?
Isda, ikaw ay... Sige!
Sabihin mo, gagawin ito.
Pakinggan!
Oh, oh.
Perfecto.
Sana naging masarap ito.
May gusto ako sa iyo.
Wow! Mas kakita-kita ang sushi ng chef. Bingo! Ang babaeng ito sa harap ng apo ko. Pero may ideya ako.
Hindi
Bakit hindi gumawa ng pipino sushi? Masarap ito at malusog.
Pakanan, tulungan ito. Oh, maliit. Pakpak.
At nakakahiya. Ano yon? Ang pipino ay isang mainam na sangkap para sa sushi. Kailangan mo lang maglagay ng mas maraming kanin dito. Hindi maganda tingnan. Hintayin mo lang. Hindi pa ako tapos.
Tara! Nawawalang kagandahan ng tubig.
Ano ito? Ngayon ko lang nakita ang sushi na may pipino at kanin. Wala pang ang isda.
Salamat!
Hindi ko ito hahabulin. Pero susubukan ko ang matamis na sushi ng may kasiyahan.
Sinabi ko na.
Nakakainis!
Masarap! Pero hindi ito nakakabusog. Naiwan ang huling lata.
Salamat.
Kamusta?
Narito na, tunay na sushi. Ang sarap. Madam Chef, panalo ka.
Salamat, kaibigan. Halata naman.
Salamat.
Sana makagawa ka ng waffle.
Narinig ko na kailangan mong magsimula sa masa. Sa tingin ko hindi ako magkakaproblema dito.
Magdagdag tayo ng asukal.
Hahaluin mo ng kaunti.
Perpekto. Panahon na para magdagdag ng harina.
Oh, parang may pumasok sa ilong ko. Heto, isang waffle. Ayos lang ito. Ang harina na ito ay sapat na para makagawa ko ng masarap na waffle. Kailangan mo lang haluin ng mabuti ang lahat. Gawin natin ito.
Salamat. Salamat.
O sige. Mangganin is bicho series marni buwa si waffle iron.
Salamat sa panonood.
To insoy kinoffer na waffle sa buhay ng kapatid kong babae.
Never spice serving dough and pinakavirus walang balat ng itlog. So we're waits and disinting waffle. Lahat nagdagdag ng asukal. Pero alam kong nakakasama ang asukal. Kaya magdaragdag ako ng buong hinog na talong imbes. At gagawa ako ng masa mula rito.
Tara, gawin natin. Siguradong magiging perpekto ito.
Perfecto.
And ngayon, for the dagdag tayo ng ilang itlog.
At 3 anos. Cured and corn. Halo natin ito ng gumaboy. At magdagdag ng ilang gulay para sa lasa.
Oh!
Apat! Parang tunog pa nga.
Nakakas ka. Proof mas maganda ang mesa na ito kaysa sa iyo.
Kaya ngayon, mayroon na anong ibuho sa waffle iron. Ganoon lang. And it's like eating ours row, hindi siya masunog.
Oh! Maganda ang timing! Oh, mukhang medyo sunog ang waffle!
Sino yon?
Okay, hahayaan ko kahit hindi ito kaya-aya.
Ay whipped cream.
Ilang berries at tsokolating syrup.
Ganun lang?
Ang galing niyan!
Ang galing, di ba? At ako ay magtratradisyon. Sir Wager using syrup the maples most waffle ko.
Isang pirso de mantikilya is maying sobra.
Talaga?
Napakasarap nito.
And follow saucing for balos ng waffles ng verwelos na herbs.
Hello.
Subukan natin ito. Magsisimula ako dito. Ew, medyo overcooked ang roll mo. Hindi ko kakainin yan. At ito naman, yuck! Ang lasa ng waffle ay parang damo at talong. Ayoko nito. Nakakadiri. At ito ay talagang masarap. Oh, oo.
Kita tayo
Ito talaga ang gusto ko. Lola, panalo ka sa round na ito.
Hurrah!
Sa wakas, gusto kong uminom ng isang tasa ng masarap na kape.
Magagawa yan!
Kakaisip ko lang ng magandang ideya. Nakakaboring ang mainit na kape.
Ngayong araw na tinatawag na kape, kung saan ang frappuccino ay impeksyon.
Magsuka.
Kailangan mo ng yelo sa isang malaking garapon. Pagkatapos ay kailangan mong magdagdag ng masarap na chocolate syrup beer. At syempre, hindi natin dapat kalimutan ang mismong kape. Nakuha ko ito mula sa Starbucks sa pamamagitan ng paraan. At ang cocktail ng mga tsokolate na Twix ay... Hindi ako yan na sobra.
Hahaluin ko ito ng kaunti at gagamitin kaysa sa gatas.
At sa tingin ko gagawa ako ng mas maraming klasikong kape. Alam ko na gustong-gusto ito ng apo ko.
Tada! At ito na ang wakas.
Isang bagay.
Kailangan mong magdagdag ng whipped cream at ilang tsokolating candy. Oreo cookies.
Ang sarap!
At isang candy bar. Siyempre, hindi natin dapat kalimutan ang straw.
Wow.
Oh, sige.
Ako naman ang gagawa ng kape.
Gamit ang timbangan, susukatin ko ang tamang dami ng butil. Perfecto.
Ngawire, manumino for and career engers way rive stay stato.
Tumingin at matuto.
At
Hindi ko magbuwas o kukulong suri sa cap.
Ang kape ay ako talaga, hindi ba?
Closed captions ng CSI.
Perfecto. Ngayon ibubuhos ko ang kape sa tasa.
Ako na rin ang maghahalo ng gatas.
Hindi.
Dapat mo ring huwag kalimutan ang tungkol sa hitsura. Tignan mo ang ganda!
Sisimulan ko sa gitna. Lola, palagi kong nakikilala ang kape na ito at oras na para aminin na hindi ko ito gusto kahit kaunti. Ang unang tasa ay mukhang mas kaaya-aya, masarap, pero medyo mapait para sa akin. Ang huling kandidato na lang ang natitira upang manalo. Ang astig talaga niyan. Brother, panalo ka sa round na ito? Oo, sa wakas! Mag-subscribe sa Parara at isulat sa comments kung alin sa mga putahe ngayong araw ang gusto mong subukan.